Update sa laban ni Miel, Silent Assassin, Fajardo, ngayong araw, ika-26 ng Disyembre taong 2024, magaganap ang laban ni Miel Fajardo laban kay Mchanja Yohana ng Tanzania para sa bakanteng WBO Global Flyweight Title, lokasyon, Super Dome Arena, Dar-Es-Salaam, Tanzania. Si Fajardo ay patuloy na nagpapakita ng galing at determinasyon sa kanyang career bilang isa sa pinakamalalakas na boksingero sa flyweight division, sa record na 11 panalo, 9 by KO, 2 talo, at 2 tabla, siguradong handa siyang ipanalo ang titulo ngayong araw. Samahan natin si Fajardo sa laban na ito at ipakita ang suporta ng buong bayan. Live updates, abangan ang updates dito para sa bawat round ng laban.